Hey guys, good afternoon. Andito kami ngayon sa magandang lugar dito sa Cabatuan, Iloilo. Ayun oh, magandang uh, tanawin dito kaya kami pumasyal. So while andito kami, magbi-video ako para dun sa, eh, para i-post dun naman sa YouTube ko. By the way, thank you dun sa mga nag-subscribe, paunti-unti nag-subscribe dun sa channel ko. Salamat sa inyo. Subscribe pa para naman dumami. Ayun sila, ang kasama ko. Yan. Anong tawag ba dito? Yung ilog? Basta maganda yung ilog kasi mas malapad. Di naman malalim, malapad yung ilog lang. Ayan yung ilog oh. Yan. Lawak. Ang lawak ng ilog. Diyan. At ang linis ng tubig. Sarap maligo dito. Pero walang ano, wala namang malalim. Parang ganto-ganto lang yung buong area. Yan. Ayun, ang ganda ng ilog. Ang ganda at ang lawak. Yan. Ito ay matatagpuan sa Cabatuan, Iloilo. Anong barangay nga dito? Anong barangay dito? Salacay. Ah, ito dito pala sa barangay Salacay. Ah. Ayun. Lawak talaga. Gandang pasyalan. Hmm. Nagkagulo na, naligo na, naligo na mga bata. Ayun, talon. Oh. Naligo na. Ayun. Mm. Na. Naligo na lahat. Yan sila. Gustong maligo. Mm. Ganda dito. Ganda dito talaga. Ang lawak, ang lapad. Oh, ha. Ayan oh, nag-video din. Mm. Sila, nakasama namin. Mm.
Matukos tapon. Uy, dili malamig ang tubig. Dili, dili bugnaw. Oh. Dili bugnaw. Init. Oy, wag niyo ako basahin ha. <laughs> Wag niyo ako basahin. Wag niyo ako basahin. <laughs> Oh. Di sinabi ko kasi wag niyo ako basahin. Dili bugnaw ang tubig no, di malamig. Oh. Parang sarap maligo din. Oh. Hmm. Yan, ang linis ng water guys. Grabe. Oo, wala yan sa amin. Wala to sa amin. Mm. Oo. <laughs> Wala to sa amin eh, kaya naligo sila. Oy, Junjun, wag ganon. Mm. Ganda ng tubig, tingnan nyo oh. Ganda ng tubig, ang linis, ang linaw. Mm. Ito pa'y kasama namin iba. Mag, medyo madilim kasi pahapon na. Yan pa sila, parating. Mm. Lawak ng lugar. Grabe, ang ganda dito. Yung may, may mga tricycle, papasok. Oo, ayan sila, oh. Tingnan mo. Basta ang ganda dito, relaxing place talaga. Mm, yan sila. Kasi dyan yung parang daanan. Pero sa tingin ko pag medyo maka, ma, malaki yung tubig, may baha, hindi ito madadaanan kasi walang ano, yung walang bridge ba? Kung mag, walang bridge. Kaya ganito lang, ganito lang yung dinadaanan ng mga tricycle. Yan, ganda. Mm. Ang ganda din ng dike. From here, hindi pa tapos. Siguro didiretso pa yung papunta doon. Papunta doon, didiretso pa yung dike. Yun. Yan. Dito yung nag-umpisa yung dike. Papunta doon. Ang layo man. Yun o. Mm.
Bilib talaga ako sa mga tricycle dito, ang liliit pero ang lalakas tutak-, tumakbo. Yan. Hmm. Enjoy na enjoy sila. Ayan, sila mga kasama namin. Hmm, ganda, enjoy sa enjoy sila, oh.